오늘 여러분과 저는 하나님께서 왜 하나님을 아버지라고 하셨고 어머니라고 하셨고 왜 우리를 형제다 자매다 이렇게 말씀하셨는지 성경을 통해서 발견해 보도록 합시다.
Ngayon, maglaan tayo ng ilang oras para kumpirmahin sa pamamagitan ng Biblia kung bakit tinutukoy ng Diyos ang sarili bilang Ama at Ina, at kung bakit niya tinuturo sa atin na tawagin ang isa't isa na mga kapatid.
창세기 일 장 이십육 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Tingnan natin ang Genesis chapter one verse twenty-six. Sa verse twenty-six, makikita na ang Diyos ay nagsasalita.
이십육 절의 말씀 보시면 하나님께서 말씀하고 있습니다.
Sinabi ng Diyos, ano ang sinabi ng Diyos?
하나님이 가라사대 우리의 형상을 따라
Lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis.
우리의 모양대로 우리가 어떻게 하자고요? 보통 교회에서 얘기하기를 하나님 홀로 인류 인생을 창조하셨다.
Ipinapalagay ko na marami sa inyo ang madalas na nakarinig mula sa mga dumadalo sa ibang simbahan na ang Diyos lang daw ang lumikha sa sangkatauhan.
여러분들도 많이 들으셨을 겁니다. 저도 그렇게 들었습니다.
Narinig ko rin yun.
그러나 우리 하나님께서는 사람을 만드는데 내가 만들겠다라고 말하지 아니하시고 뭐라고요?
Gayunman, nang nilikha ng Diyos ang tao, hindi niya sinabing, lalalangin ko ang tao, kundi ano ang sinabi niya? Sinabi niya, lalangin natin ang tao.
우리가 사람을 창조하자.
Sa ibang salita, likhain natin ang tao.
우리가 사람을 만들자.
Sa ganitong paraan, malinaw tayong ginigising ng Biblia sa katotohanan, na ang tao ay nilikha ng Diyos na tumukoy sa sarili bilang natin.
우리라는 하나님에 의해서 인류 인생이 탄생되었고 창조되어졌다는 사실을 성경은 분명히 우리에게 알려주고 있습니다. 이건 장로교 성경도 천주교 성경도 또 감리교 성경도 교파를 초월해서 모든 성경에 똑같이 이렇게 기록되어 있습니다.
Pareho itong nakarekord sa lahat ng Biblia, ano paman ang denominasyon, ang Bibliang Presbyterian, ang Bibliang Katoliko, ang Bibliang Metodista, at lahat ng iba pa. Walang Biblia kung saan hindi ito nasusulat ng ganito.
이렇게 기록 안 된 성경이 없습니다.
Ito ay pareho sa Bibliang Ingles.
영문 성경에도 보면 똑같은 말씀입니다. 우리의 형상을 따라
Nasusulat, sa ating larawan, ayon sa ating wangis.
our image라고 이렇게 표현하고 있습니다. 복수 형태로서 기록이 다 되어 있습니다.
Lagi itong nakasulat sa pangmaramihang anyo.
우리의 형상을 따라 우리의 모양대로 우리가 사람을 만들자, 즉 사람을 창조하자.
Lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sa ibang salita, likhain natin ang tao. Patuloy at naaalinsunod na nasusulat ang Biblia sa ganitong paraan sa lahat ng wika, Ingles, Koreano, at maging ang orihinal na tekstong Hebreo.
이렇게 성경은 영어 성경에도 한글 성경에도 또 히브리어 원어 성경에도 전부 똑같이 담고 있거든요. 그럼 사람을 창조하신 하나님은 절대 한 분이 아니십니다.
Kung gayon, ang Diyos na lumikha sa tao ay hindi kailanman iisa lang. Hindi ba?
그렇죠? 예.
Sa palagay niyo ba, hindi magamit ng Diyos ang mga terminong, ko at natin ang tama?
하나님이 내라는 표현도 우리라는 표현도 제대로 못하시는 분이십니까? 인간을 창조하신 하나님, 내가 창조하겠다는 이 표현 제대로 못하셔서 우리가 창조하겠다고 그렇게 말씀하신 것 아니지 않습니까?
Sa palagay niyo ba, ang Diyos na lumikha sa tao ay hindi marunong magsabing, lalalangin ko ang tao? Kaya niya sinabing, lalangin natin ang tao. Hindi yan totoo. Kaya sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao, at magkaroon sila ng pamamahala sa mga isda sa dagat, sa mga ibon sa himpapawid, sa mga hayop, sa buong lupa, at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa.
우리가 사람을 만들고 계속 보도록 합니다. 그로 바다의 고기와 공중의 새와 육축과 온 땅과 땅에 기는 모든 것을 다스리게 하자 하시고,
Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang.
하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되, 누구를 창조했다고요?
Sila'y kanyang nilalang na lalaki at babae. At sino ang nilikha niya? Nilikha niya ang lalaki at babae.
Mga kapatid, pakiusap, isipin ang prinsipyo ng isang photocopier.
그럼 여러분들 복사기 원리를 한번 생각해 보시면 남자와 여자 두 사람의 그림이 있는 것을 복사를 하면 출력물이 어떻게 나옵니까?
Pag gumawa kayo ng kopya ng isang litrato ng isang lalaki at isang babae, ano ang lalabas? Ang lalaki at ang babae ay parehong lumalabas ng eksakto, gaya ng nasa orihinal.
남자와 여자 고스란히 나옵니다. 그럼 출력물만 보더라도 원본이 뭐와 뭐가 있다는 걸 알 수 있습니까?
Kung gayon, sa pagtingin sa lumabas, masasabi niyo ba kung ano ang itsura ng orihinal o hindi?
없습니까? 아니, 하나님도 남성의 형상의 하나님, 여성의 형상의 하나님이 존재한다는 사실 이해할 수 있습니까?
Gayon din, naiintindihan niyo ba na may Diyos na may lalaking larawan, at mayroon ding Diyos na may babaeng larawan?
없습니까?
Ang Diyos na may lalaking larawan ay tinatawag na Diyos Ama.
그 남성의 형상의 하나님을 가리켜서 아버지 하나님이라고 부릅니다.
Kaya naman, ang Diyos na may babaeng larawan ay natural na tinutukoy bilang Diyos Ina.
그럼 여성의 형상을 지으신 하나님은 당연히 어머니 하나님 틀림없지요.
Sinabi ng Diyos na, makikilala niyo ako ng tama sa pamamagitan ng Biblia.
너희가 성경에서 나를 좀 제대로 알라 말이죠. 힘써서 하나님을 알라.
Sinasabi ng Diyos sa napakaraming taong nabubuhay sa mundo ngayon, at ating kilalanin, tayo'y magpatuloy upang makilala ang Panginoon.
이렇게 하나님께서는 오늘을 살고 있는 수많은 인류 인생들에게 말씀하고 있습니다.